Hello, good afternoon mga sangkay. Ayan, tapos na po ako maglinis mga sangkay. And now, magpa-plantsa naman ako. Tchadan! Ang dami ko nang naplantsa, di ba? So, sa lahat ng mga plantsahin mga sangkay, dito ako medyo nahihirapan. Chicks. Thob. Thob yung tawag nito. Kalimutan ko sa Arabic, basta. Thob ang tawag nito ni Madam. So, mahirap siyang plantsahin kasi once na magusot siya, ang hirap niyang i, ano, yung tawag nito? Mahirap siyang ma-straight. So, yung tips ko lang sa mga ano, mga nagpaplantsa ng ganito, lalo na yung mga ano, baguhan, yung nahirapan talaga silang magplantsa. Pagkagaling sa washing machine, iha, i-hanger na siya agad para hindi siya magusot sa lalagyan. Wag, wag siyang ilagay sa yung mga ganitong mga ano ito, ganito. Huwag siyang ilagay diyan kasi once na magusot talaga siya, kahit ano, lagyan-lagyan mo ng water, water, ganito, oh, ganyan. Hindi siya na i-straight. Kaya mahirap talaga siya. So, i-hanger agad siya pag ano, kung hindi pa naman, kung wala pang time magplantsa, i-hanger muna siya. Tapos pag ano na, wala nang gagawin, oh, saka na siya plantsahin. Kasi pag in-stack siya sa lalagyan, lalong mahirap plantsahin. Ayun. Kaya, ganun din yung ginagawa ko mga sangkay. Inaano ko agad siya. Hinahanger ko kaagad siya pag ano, hindi ko pa maplantsa. Para kunti lang yung gusot niya, hindi mahirap plantsahin. Ayan. So, minsan lang naman ako magplantsa ng ganito mga sangkay kasi doon talaga nagpapaano si sir, nagpapalaba sa laundry. Nagpapa, pinapalaundry niya to kasi pag doon, diretso plantsa na siya. So, pipick upin niya na lang doon sa ano, oh, nakaplantsa na siya. Pero pag ano, yun, pag minsan, kailangan ko talaga siyang i-plantsa. Yun. Pag minsan walang oras si sir magpa-laundry, ako na mismo yung naglalaba tapos plantsa. So, ganun siya mga sangkay. So, salamat sa panonood mga sangkay. God bless us all. Charan! Aayusin ko na yung plantsa niya.